Yan guys, pabalik na ako ng Taiwan. Naiwan pa ako ng flight niyan. Kumuha ako ng bagong ticket kasi naiwan ako ng flight. Windang na windang ang person na yarn pero okay lang. Kasi ginabayan pa rin tayo ni Lord para maging okay ang lahat kahit naiwan ng flight. Yan guys, back to Taiwan. Nagbus lang po ang person, nag-commute lang ako. Tapos, una muna is dumaan muna ako sa kaibigan ko kasi may pinasuyo siya sa akin at naulan din naman kaya doon muna ako nagtuloy, doon muna ako tumulog. Nag-commute lang ako, nag-train, nag-taxi pagdating sa may Xinfeng Train Station. Kaya yan. Kahit pagod, okay lang. At least wala akong nagambalang tao. Kaya ko mag-isa. Kaya ko mag-commute mag-isa. Yan guys. Oh. Kaya thank you, thank you. Buti na lang sanay akong mag-isa. Kasi hindi ako nalulungkot bumiyahing mag-isa. Malungkot man ang buhay nang wala na si Popay dito sa Taiwan, pero patuloy pa rin ang buhay. Patuloy pa rin ang pagtatrabaho para maging okay ang lahat, para may may ipadala sa Pinas para sa lahat. Para na rin kay Popay sa pagpapakain kay Popay. Thank you sa pag-aalaga ng tatay kay Popay. Alam kong hindi niya yun pababayaan si Popay kasi si Popay ay mabait na aso. Si Popay ay sakalam. Napakabait na aso si Popay. Thank you Lord, thank you.
Ang ganda guys ng pagba- pagbabalik ko sa Taiwan, ang biyahe ko kahit nag-commute lang ako kasi hindi masyadong maraming tao. Yan, sakto lang. Diba? Yan, Xinpong na ako at may nakita pa akong kamaritisan, si Pepe.
Uy, Beb, saan ka? Huh? Kaya nga, bakit saan ka nga? Ah, doon mo saktong-sakto eh. Ay, doon pa ako nakitulog sa Taoyuan. Ang lakas ng ulan. Kahapon. Ay, hindi, ngayon okay na, hindi man naulan. Pero kahapon talaga pagbaba ko ng bus. Pero naka-video ka, naka-vlog yan. <laughs> Nag-vlog na ako. Nakaraos na si Popeye. Oh, sa tatay ko, parang nasa farm din siya. Okay nga siya doon. Hindi niya humabol sa akin nung umalis. Kampante siya eh. Gumanon lang, humigang ganon. Samantalang nung nasa farm, talaga nagwawala siya. Sabi ko nga okay na. Ay, uwi ko din. Ay, siya, ako mapupuntahan pa. Mapasa ka na tayo kwentuhan. Ako may kukwento sa Ibeb. Ingat ka.
Salamat po sa paggabay ng Panginoon at nakaraos ako. Naiuwi ko ng maayos si Popay. Naka, nakauwi ako ng dorm ng maayos sa Taiwan. Kahit na po na-delay ng flight pero okay. Okay, okay, okay pa rin. Maraming maraming salamat po. At nakaraos din. Sa wakas, balik sa dorm na ako. At makakaipon, makakatipid with peace of mind. Kaya thank you Lord, thank you, thank you Lord, thank you.